So nagluto tayo ng tinola, no? So nagluto ako ng tinola mga inday, o ayan. Ginawa ko siyang sinigang para makahigop tayo ng sabaw. So mamaya-maya ay anuin ko yung sarili ko, sa i-steam ko ang sarili ko sa banyo. Tapos lagyan ko ng Epsom salt ba ang ano, ang tubig para ano. Sakit ang mga kalamnan ko mga inday, oy. So this is the third times nga nag, nagka, nagka-COVID ako. Third times to ito mga inday. Yung una, aray. <coughs> Yung unang COVID ko, asymptomatic ako. Ibig sabihin wala akong symptoms, wala akong ubo, wala lang talaga. Talagang positive lang ako. Wala akong nararamdaman na sakit-sakit. Yung pangalawa kong tama, grabe ang, ang, ang sakit ng katawan ko. Sa pangalawa, grabe ang sakit ng katawan ko. Talagang para akong asong tumatahol. Ngayon naman, masakit ang katawan ko. Tapos, syempre, kasama na din yung ano, throat. Yung lalamunan ko na parang ano ba, parang karat ba ang iyang feeling. So, minabuti ko ng magmas mga inday. Ayaw ko lang siyang kubera ng buong ilong ko kasi nahihirapan akong huminga. Kaya, tapos sundo tayo kay Chuchay. So, dalhan ko na din siya ng ano, ng mask para protektado siya ba. Itetest ko din siya kung meron kasi ano siya, eh, congested siya. Ayan. Grabe ang sakit. Murag katong pamaol ba? Alam niyo yung pagod na pagod ka sa trabaho. Tapos ang sakit-sakit ng katawan mo. Yung trangkaso, murag ato trangkaso. So ayan mga inday, naging emotional tayo ng konti. Ayan, ayun, magsusundo ako kay Chuchay dahil palabas na din siya ng two thirty. So, mamaya ulit.
Pillager outpost in the game.
Ay mga inday,
This is a mod called No More Pillager Outposts, and no matter how hard you try, you just won't find one.
kararating ko lang, pinick up ko si Stacy. Siyempre naglagay ako ng gloves.
I'm placing this one here, so if I use the slash locate command, it doesn't see any of them in the world because they don't exist.
Pinasuot ko din siya ng, ng mask. Si Mister hindi umuwi. So hindi ko alam kung siguro hindi papasok si Chuchay bukas sa school at saka si Mister Tingnan ko kung ilang araw akong mag, magstay dito sa bahay para i-quarantine yung sarili ko.
Not even unfortunately. Okay, it's it does exist. My approach for this video. I'm not gonna ruin everything but like I said in the intro, some mods create problems. So with that being said, let's get right into it.
Kain ako ng sinigang mga inday. O, nag-chicken sinigang ako.
By the way, all of these mod creator packs used in this video will be linked in the description below.
Kailangan kong gumaling dahil walang maaasahan dito iba.
Make sure to go download them, support the original mod creators. Check right more crazy things.
Walang ano, hindi naman gaano.
Who knows? I In fact, wardens are too easy to kill.
Wala, iba talaga pag ang nanay pag nagkasakit, ano.
Something. <laughs> I told you we'd get to the wardens.
Parang mawawalan ng paa ang pamilya ba?
Remember that phrase, strength in numbers? Yeah, uh, so why don't we replace all of the hostile mobs with, uh, wardens?
Kain tayo mga inday.
I'm sure that'll be great. That'll up the difficulty for the warden, right? That'll up the difficulty.
Ayaw kong lumala ang aking ubo.
I, uh, I might have turned down the hostile creature sounds because it gets, uh, it gets a little bit crazy.
Dahil parang may lagnat na ako ba.
We're underground where there's mobs that spawn. Uh, yeah, do you hear the heartbeats?
Kailangan kong gumaling.
Oh yeah. <laughs> Another one way over there. They're just killing something. Well, there's a lot of them. Let's set it to nighttime. Now we can watch as the Slowly gets taken over by wardens. <laughs> Yeah, excellent. Out in the middle of nowhere. Uh, oh, yeah, there's another one. Here they go.
Ayaw kumain ni Chuchay.
They're slowly over slowly spawning in.
Frustrated siya kasi gusto niya akong alagaan.
And creepers, they're all wardens now. Uh, zombies, all wardens now.
Eh ako, kako naman, sa akin naman, ayoko siyang mag-alaga sa akin kasi baka tamaan din siya ba.
Skeletons, yep, all wardens, still warden. Wardens, still, still wardens. I don't know what I expected.
Sabi ko, umalis ka dito sa ano, huwag kang maghawak-hawak ng kung ano-ano ba.
Oh, hey, buddy, how's it going? <laughs> It's just saying that I'm a survival player here in the plains, and I'm looking for a village or some structures or something.
Kasi para hindi siya mahawaan ko.
Don't worry about that extra bar above my hunger. We'll get to that later.
So, nalungkot siya kasi ayaw ko siyang, ayaw ko siyang mag-alaga sa akin.
If you're wandering around and you see this, uh, look at this. This is scary. Oh, geez, yeah, deal with the blindness effect.
Gusto niya akong gawa ng hot tea. Ang sweet-sweet naman.
Oh, hey man, hey buddy, okay, okay. <laughs> I'm just looking for a village, man. I don't know what to tell you. I'm just out here looking. Okay, okay, okay.
Hi mga inday, good morning. Ah, nine o'clock na dito ng umaga. Ito ang pang-apat na araw ko sa aking COVID kasi yung bilang Sunday, Sunday siya nagsimula. Buong araw ang sakit ng ulo ko nun. Tapos Monday hindi ko na kinaya. Nag-absent na ako. So tumawag ako kahapon sa trabaho ko. Kaya pinabalik ako sa Friday. Buti na lang kasi para hindi marami ang aking absent. Two days. Two days absent ako. So ngayon kailangan ko maglaba kasi day off ko kahapon at ngayon. Kailangan ko kumilos mga inday para hindi ako manghina. Kasi kagabi, buong gabi ako, sobrang sakit ng ulo ko at katawan ko. Nakabukod ako ng, ng higaan. Pero naka-gloves ako mga inday, oh. Ayan. Nag-gloves ako para kada, minu, kada ano, palit ako ng gloves. Nag-mask din ako para pag uubuhin ako, hindi nila ako malalanghap ba. So hindi rin ako pa hawak-hawak ng kung ano-ano. Naka-gloves talaga ako mga loves. Kasi pag nakahiga lang ako sa kwarto, lalong sumasakit ang katawan ko. Grabe. Ang bilis mga inday. Kahapon hindi pa ako, inuubo na ako, pero yung alam mo yung sa loob ba, hindi pa siya ganun. Ng- ngayong umaga, grabe. Nung nag-ano ako, talagang ang dami. So, kailangan ko ilabas yun para ano, hindi tayo manyumonya. So ngayon namin nilabhan ko, kailangan kumilos para aktibo tayo. Nagpainit na din ako doon. Uminom ako ng kape kasi baka sa kape din, kaya ano, kaya masakit ang aking ulo. Hindi nawawala. Uminom na ako ng kape, baka na-addict na ako sa kape ba. Uminom na din ako ng gamot sa sakit ng ulo. Wala. Lagay lang ako ng lagay ng Efficascent dito, dito. Alam niyo yung pakiramdam na ang sarap hilutin. Yun mga inday. Grabe. Kagabi, sobrang sakit ng mga paa ko. Oh, parang hindi ako makakilos. Pero kailangan pa rin kumilos kasi nag-iisa lang tayo dito sa ano, ibang bansa ba. Kailangan nating kailangan nating kumilos dito dahil wala tayong pamilya dito ano, wala tayong maliban sa asawa ko at sa anak ko, si Stacy, tinutulungan ako. Yung si Mister ayaw ko din siyang lumapit sa akin kasi alam niyo naman, prone siya sa mga ganito ba. Kaya kailangan kumilos, kailangan umano para hindi tayo makainin ng kama.
Hello mga inday. Ito, nagtitiklop ako ng ano, nagtitiklop ako ng mga ng mga damit mga inday, naglaba ako. Kumilos-kilos ako kasi pag nakahiga ako, nanghihina ako lalo. Parang sumasakit lalo ang katawan ko kaya kailangan kong kumilos. Naglaba ako mga inday, nag, nagmap ako ng floor para matanggal yung bakterya na dinaanan ko ba. Nag-ano ako, naglagay ako ng bleach. Tapos ngayon, ano, um, ang tawag dito? Naglaba ako, nagtiklop ako ngayon. Dahan-dahan ko lang naman na ginagawa kasi pag hinihingal naman na ako, nagpapahinga ako. Yan, nakamas lang ako mga loves. Pati naka-gloves din ako. Yan. Lapit na akong matapos. Yan ako. Andun yung mag-ama ko sa office. Si Stacy hindi ko pinakapasok kasi na-expose siya. Si Mister naman work at home. Kaya ano, kami-kami lang dito. Okay. Ay mga inday. Nandito ako ngayon sa kwarto. Kung saan in-isolate ko yung sarili ko ba. Ay. Naligo ako mga inday, uy. Yan. Aray. Uh. <coughs> Dito ako nag-isolate sa sa kabilang kwarto. Ano mga inday? Binabad ko yung sarili ko sa mainit na tubig. Yung katamtaman ba na, na <coughs> excuse me, <coughs> na matitiis ko yung init. Tapos may Epsom salt. Maganda kasi pag may Epsom salt, nakaka-relax daw ng mga kalamnan ba pag, pag nai-stress ka, yung masakit ang katawan mo. Ayun, tapos ngayon mga inday, nilagyan ko ng, imbis na lotion ang ilagay ko, ang nilagay ko ay, hinihingal ako. <coughs> Ang nilagay ko ay Efficascent oil. Andito, oh. Diyos ko. Sobrang mainit pala ito <laughs> pag nadamihan mga, mga loves. Nilagyan ko ang mga paa ko, ang braso ko, ang dito ko, leeg ko at likod. Pagkatapos sobrang napakainit. So maaga ako dito. Maaga pa ba, late na kaya? Anong oras na? Ano na? nine fifty-three na, mag-aalas diyes na pala. Naawa ako sa dalawa. Naawa ako kay Chuchay, lalo na kay Chuchay dahil hindi siya makalapit sa akin. Pasilip-silip lang siya mga loves. Namiss niya na ako. Siyempre, namiss ko din yung yakap ni Chuchay sa akin, no? Hindi siya makalapit. Pag sa labas ako, nagmamask ako mga loves.
Tapos nag-sanitize. Nag-ano ako, nag-sanitize ako, nag, nag-mop ako ng <clears throat> ng floor. Nag, ano ko ng bleach. Ayan, tapos, ayan, mamaya-maya matutulog na ako mga loves. Nagpaandar ako ng ano, ng air purifier. Ayan, oh. Yan, air purifier, yan siya. Yan. Air purifier para pang ano sa sa virus. Nililinis niya yung ano, yung air. <coughs> Ano ba yan? Sige na mga loves. Na ano ako, nauubo. Good night po. Hello mga inday, good morning. Ayan. So, nagising na ako mga inday, umalis na si Mister Pero bago ang lahat, bumangon ako, nagmumug ako ng uh, warm water at na may asin. Nagmumug ako nun. So, ngayon ay ang pang fifth day ko na sa aking pagiging positive COVID or COVID positive. Ayan, uh, medyo okay-okay na. Eh, ubo na, ubo na nga lang yung sakit sa katawan. Medyo nawala-wala na. Yung worst talaga mga inday ay uh, Tuesday, yung pang third day at fourth day. Third day and fourth day ang pinaka-worst na araw. Especially yung third day, yun yung pinaka-worst na araw ng aking pagiging ano, may sakit. Grabe yung sakit sa katawan mga loves. So ngayon medyo okay-okay na ako. At ubo na nga lang, yung ubo na lag, parang tumatahol ba, yung ubo na parang bubunutin ang ulo ko sa sakit, <clears throat> sa pressure. So yun, nakaalis na si Mister Si Stacy ay nanatili pa rin dito kasi expose nga siya. Sa Monday ko na siya papapuntahin sa school. Pero itetest muna namin siya bago siya pumunta sa school. Okay, yun lang po. Mahiga ako ulit mga loves. Tulog pa si Chuchay. So mahiga ako ulit, uminom ako ng tea. Okay. Ay mga inday. Ay, binanatan ako ng ubo ngayon. A while ago lang mga loves. Grabe ang ubo ko. Inatake ako ng ubo. Nagsuka ako mga inday. Sumakit ang ulo ko dahil sa pressure ng ubo. Grabe, alam niyo yung kating-kati dito tapos para kang aso na tumatahol ang tigas. Tapos hindi mo mailabas lahat. Alam niyo yun, yung ang sakit sa lalamunan pag mag-ubo ka. Ganun mga loves. Napagod ako. Hmm. Sana gumaling na ako bukas kasi bukas ang balik ko sa work mga loves. Sana okay na ako para hindi na ako mag-absent kung absent ako bukas. Kasi bukas, ah, mamaya, dapat Monday ko na eh. So, hindi pa ako nila pinabalik. Dalawang araw na ang absent ko. Eh, kung bukas hindi pa ako makabalik, tatlong araw na. Ah.
Ay. Sumakit ang ano ko dito. Oh. Yung dito ko sumakit siya. Sa pressure, yung lakas ng ubo ko. Yung sunod-sunod na mahihirapan kang huminga. Yung aabutin, hinihingal ka. Ma- nag-aabot, nagsinabot yung ano mo, hininga mo. Hmm. Hello mga inday, good morning. Ngayon ay ang okay, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Ngayon ang pang-anim na araw ko simula nung nagka-COVID ako. At ngayon naman ay si Stacy ang may sakit. Pagising niya, nagsuka. Tinest ko naman siya. Negative naman mga inday. Ngayon tulog. Yun ang mahirap ay kay ayaw kumain eh. Masakit daw ang kanyang tiyan. Tapos nagsuka siya mga loves. Ay nako. Ang hirap pag tayo ang magkasakit. Gagawin natin ang lahat para gumaling ba. Pero pag anak natin ang magkasakit, hindi natin mapilit na eh, isiksik yung pagkain sa bibig dahil ayaw. Ayaw kainin. Ayun, may lagnat siya. Ay nako. Sana naman hindi COVID. Negative naman siya nung tinest ko mga inday.
So, yan. So, pupunta ako ngayong Costco para pick upin yung gamot ni Mister. Nga pala mga inday, pag tayo talaga ang nagkakasakit, ano, um, pipilitin talaga nating tumayo. Ako, pag nagkakasakit ako talaga, pag kayang-kaya ko naman, yung kahit masakit, ano, uh, talagang kinikilos ko kasi parang lalamunin ako ng ano, ng kama. Pero pag iba ang nagkakasakit ba, tulad ng asawa natin ang nagkakasakit, hindi natin sila mapilit na tumayo dahil masama nga ang pakiramdam. Hindi natin sila ma- ma- mapilit na, hey, gawin mo ito, gawin mo na ano, pakilusin. Pero pinapa-exercise ko naman siya mga inday, pinapa-stretch-stretch ko siya para hindi siya lamunin ng kama ba. Kasi mahirap pag magkasakit mga loves, lalo na pag COVID, Diyos ko.